Kahapon nga pala mga mi ay birthday nga nung aking panganay. At eto nga, meron ako dining lumpia wrapper. At kahapon ko nga dapat ito lulutuin, kaso nga lang mga mi ay hindi na nga inabot ng aking oras at hindi ko na nga siya naluto. Kaya naman eto, ngayong merindalan ko na nga lang siya lulutuin mga mi. Nag-crave kasi ako kahapon ng lumpia Shanghai mga mi, nasabi ko nga ni para kung ang sarap kumain. Kaso nga lang hindi na nga siya naluto. Kasi nga mga mi, kahapon ang ganap namin eh talagang four o'clock na siya ng hapon, nakapag-start nga mag-celebrate ng simple birthday celebration dito nga ni sa bahay. Kami nga lang naman mag-aranak mga mi at wala naman nga ni kaming bisita. Kasi nga mga mi, yung aking panganay nga ni ay ayaw naman nga niya maghanda sa kanyang birthday. At ang gusto nga lang niya, ay bilhan ko nga raw siya ng bagong case ng cellphone at saka ng tempered na bago. And ayun nga lang mga mi yung kanyang pinabili. Tapos nilutuan nga lang namin ng kaunti. Tapos binilhan ko nga lang siya ng kaniyang gusto. And ayun lang naman mga mi yung mga ganap nga namin kahapon. And hindi na rin nga ako nakapag-video nun, kaya wala tayong nai-upload dahil nga ang inyong kumaring ito ay naging busy nga ni. Sampung ribbon nga pala mga mi, etong binili kong ito kahapon na lumpia wrapper. Kaya naman medyo marami-rami nga ito at hindi ko nga ito lulutuin ng isang lutuan lang dahil nga masyado siyang marami. At hindi naman din namin siya mauubos kapag ka niluto ko ito lahat. Kaya magluluto lamang ako ng mga ilang peraso. At eto nga si panganay ko mga mi, sabi ko nga sa kanya ay kumuha nga siya ng kwarta. At sabi ko nga ni ay bumili nga ni siya ng one point five, tapos nga kako bumili ka rin ng cheese. Balak ko kasi mga mi magluto ng lumpiang Shanghai, tapos yung cheese naman mga mi yung nakapalaman nga sa ganito. Kalimutan ko na kasi kung ano ba yung pinakatawag doon, basta gayon yun, char. And ayun nga ni, eto nga panganay ko, ayun siya kumukuha na ng pambili para nga ni siya ay makabili na. Sayang naman kasi mga mi itong lumpia wrapper ko kung hindi ko ito lulutuin. Mabilis pa naman magapugaw ang ganitong lumpia wrapper. Kaya naman eto nga mga mi at isa-isa ko na nga silang pinaghihiwa-hiwalay para nga ni mamaya ay makapagbalot na ako. Meron nga pala na ko din eh mga ming giniling. Binili ko po siya kahapon. At kagabi nga lang pala siya sinangkot sa nga ni asawa at nilagyan ng sangkap. And shoutout nga pala sa aking mga friendship diyan. And pagpasensyahan nyo na, na hindi ko nga ni kayo na-invite kahapon sa kaarawan nga ng aking anak. Dahil nga itong aking panganay ay ayaw nga niya maghanda. So kaya ayun, gusto lang niya ay simple na kami nga lang yung kasama niya sa kanyang birthday. Paki-comment naman mi kung tagasan ka para maalaman ko kung saan na ba nakarating ang video kong ito. At kung nagustuhan mo, eh paki-heart and share naman. Salamat! Kay bilis talaga ng transition, eto nga ni si Anakis at nakabili na nga siya ng kaniyang bibilhin. Sabi pa nga niya sa akin mga mi, dun nga raw sa una niyan napagtanungan eh wala nga raw cheese. Kaya naman pumunta pa siya doon sa labasan at doon nga raw siya nakakuha.
And ito nga yung cheese na kanyang nabili. Sabi ko nga sa kanya mga mi, yung sanang malaki yung bilhin niya kaso nga lang raw, ito lang daw yung available na cheese mga mare. Kaya naman ito, bali dalawa na nga raw yung kaniyang binili para nga mas marami-rami siya. And eto na nga, nag-umpisa na ako magbalot nitong lumpia na aking lulutuin. Eto nga pala mga mi, yung giniling na binili nga namin kahapon. Ito yung aking unang ibinalot. At habang nagbabalot nga ako nitong lumpia, eh magtsikahan nga ni muna tayo. At kung minsan nga mga mi, kung mapapansin ninyo, eh wala nga ni akong upload na content. Dahil kapag ka ganun ay inabot talaga ng katamaran na naman ang inyong kumarites na to. So kaya ayun, wala akong nagagawang content kapag ka ako'y hindi nakapag-upload. May time kasi na halos talagang sunod-sunod na araw, eh talagang tinatamad ako magawa ng aking video. Ewan ko ba kung minsan talaga eh wala ako sa mood at tinatamad nga rin ako mag-edit. So kaya ayun ang ending, eh wala nga tayong nai-upload. Pinatong ko na nga rin pala dyan sa lamesa yung lumpia wrapper mga mi, huwag kayo mag-alala dahil malinis naman yung aking lamesa. At bago ko yan dyan ipinatong, eh talagang pinunasan ko naman yan ng bonggang-bongga para naman malinis at hindi marumihan yung ating lumpia wrapper. At habang nagbabalot nga ako diyan, eh ako'y nanonood nitong pelikula na aking nagustuhan. And sa nagtatanong nga po pala ng link noong aking vacuum, eh nandyan po yan sa aking content na in-upload. Pakihanap na lang po yung link na yon at nandyan lamang po yun kung nais mo ng ganong vacuum. Meron kasi sa akin nagchat nung nakaraan na gusto nga raw niya yung vacuum ko and i-check out ko nga rin daw siya. So sabi ko naman sa kanya mga mi, eh meron ako nun link diyan sa aking video and pwede naman kako siya na lamang ang mag-check out ng kanyang vacuum na magugustuhan. And pasensya na nga rin pala na kung minsan nga ni ay sa mga nag-i-inquire ay hindi nga ni ako nakakapag-reply. Dahil nga kapag ka gano'n na hindi ako nakakapag-reply, eh talagang hindi ko napansin yan or else tayo ay busy at meron tayong ginagawa. And eto na nga mga mi, yung cheese na nabili ng aking anakis. Diyos ko dahil kay hirap pala nitong hati-hatiin. And inuumpisahan ko pa nga lang siya, eh parang ayoko na siyang ituloy. Pero dahil inumpisahan ko na nga, ay eto, wala na nga tayong magawa kung hindi ituloy na lamang etong ating ginagawa. And pagpasensya nyo na rin yung aking pagkakahati diyan, Diyos ko dahil wala nang katino ang paghahati at paghihiwa ito dahil hindi nga siya magkakaparehas yung mga laki. Dahil nga sa tuwing hinahati ko mga mi, eh dumidikit nga ni siya and kaya hindi ko matansya yung mga laki niya. Ngayon lang kasi ako nagtry mga mi na ang ipalaman nga ni ay cheese sa ganitong lumpia wrapper. Diyos ko dahil napakahirap pala ng ganito na kapag ka cheese ang ipapalaman. Daig ko pa ang nakipaglaban sa gera.
And ayun lang mga mi, tingnan nyo naman yung pagkakahati ko diyan. O di ba halatang halata na hindi marunong magluto. At kabilis ng transition ay ringat na luto na ang ating lumpiang binalang. And sa wakas ay makakapagmerienda na nga ni tayo. Kayo ba mga mi, ano ang inyong meriendahan sa inyong tahanan? At habang nagmemeryenda nga kami mga mi, ay eto nga at kami nanonood ng pelikula. And nagustuhan nga namin na panoorin diyan mga mi ay yung mga dinosaur, yung mga malalaking mga animals. And ayun kasi yung minsan yung mga gusto nga ng aking mga anak. And nagugustuhan ko na nga rin siyang panoorin. Nakakalibang magmerienda kapag ka ganitong nanonood ng T V. Nakaka-relax siya.